Ay, pakita si nanay.
Ay, titingnan na ha. Ano sabi ng doktor dyan sa mga nangyari sa inyong paa?
Eh, nung una, nung una ko pong pinatingin, sabi ay allergy daw.
Pakita na sa camera na para makita ng viewers natin. Ayan oh. Ay grabe, hindi allergy to.
Wala na dito.
Hindi ako niniwalang allergy to.
Ay, di nung uminom ako ng, uminom ako ng gamot.
Barang to, barang.
Ay, ito pa, oh.
Asawa daw yan nandiyan sa loob. Kaya grabe, hindi
Ang dami na nga ho nito.
Hindi, hindi normal yan, hindi normal.
hindi normal.
Wala pa akong nakitang ganyan sa kaka...
Kating, kating-kati nga ho, sobrang kati.
Sa, hanggang ano yan, hanggang taas.
Ay, taon ng, oh, hanggang sa puwit ko na sa puwitan.
Ay, ako nakakita ng allergy, nakakita na ng kurikong kagaw, hindi ganyan eh.
Ganito na ho. Mhm.
<laughs> Sige na, ibaba nyo na. Baka magsugat mamaya pag nagpagpag.
Eh, taon na ho ang kuan eh, binilang nito. Sa, kahit saan saan ako nakarating.
Tapos walang nahawahan sa inyo. Si ma'am lang.
Wala, ako lang.
Sige. Yan ay halatang may gawa ng tao.
Sabi nga daw ho, tao at hindi.
Ay, nakapasok nga sa inyo. Titingnan natin kung makakausap ko ha. Yung pakurap-kurap na yan, gising na yan ngayon. Nakikita niya tayo ngayon. Hello, mangkukulam. Mamamatay ka na. <laughs> Pikit ka, ma'am. Sabi sa limot Diyos na hindi mapagtaguan sa kapangyarihan niya. Sino mang nagpapasakit sa babaeng ito, saan man sulok naman naroon, hindi ka makapagtago sa Panginoong Yahweh. Pasok sa katawan niya ngayon dito. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igotom. Jesus, danak, dalam, dayos.
Ah! Ah, sakit!
Masakit talaga yan.
Ah, sakit!
Praning ka eh.
Araw ka na. Ah, sakit!
Ayaw mo na agad.
Aray ko na, ayaw ko na!
Ay kanina tinitingnan, tiningnan mo pa ako.
Sakit!
Nag-beautiful eyes ka pa.
Ah, sakit!
Nakapag-beautiful eyes ka naman ngayon.
Ah!
Ano? Ha?
Sakit! Ah!
Espada ng Atardar.
Ah, sakit! Ah, sakit! Ah, sakit! Aray ko! Sakit!
Gusto niyo may makidlatan ka.
Ah, sakit!
Kidlat ng Atardar.
Ayoko! Ah! Sakit, sakit, sakit! Aray ko!
Apoy ng Panginoong Yahweh.
Ah, sakit po! Sakit!
Gusto mo yung lakas ng Infinito de Diyos?
Ah, sakit po!
Lakas ng Infinito de Diyos.
Ah, sakit, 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 sakit! Aray, aray, aray ko po! Sakit ko po!
Oh, anong dapat gawin? Ha?
Ah, sakit ko po!
Anong dapat gawin?
Ah, ay!
Anong dapat gawin? Nahuli ka, anong dapat gagawin?
Aray ko po!
Anong dapat gawin?
Alisin ko na, alisin, alisin na, alisin na!
Alisin mo na! Alisin mo na mambabarang ka!
Alisin na po! Aray ko po!
Ano ba nilagay mo dyan?
Ay! Hindi ko po alam, hindi ko alam!
Ano nilagay mo dyan? Ay, ba't napagganyan mo?
Ah! Aray, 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 sakit!
Ano yan?
Aray, hindi ko po alam!
Ano yan? Malalaman mo.
Ah, ay, sakit! Aray ko! Ah! Aray ko, aray ko, sakit!
Oh, nalaman mo.
Aray ko!
Alam mo na ngayon.
Ah, aray ko po!
Alam mo na ngayon.
Aray ko!
Ha?
Ay!
Alam mo na.
Aray ko po!
Hindi pa rin, hindi mo pa rin alam.
Ah, hindi ko po alam!
Ah, hindi pa rin alam.
Ah! Aray ko!
Ah, si Moises. Tuklawin ang mga masakit na parte ng mangkukulam na ito.
Aray ko! Ah! Aray ko po! Aray ko po! Aray ko po!
Mga leon, kalmutin to sa muka.
Ah! Ah, aray ko po!
Hindi mo pa rin alam.
Ay! Hindi ko alam.
Hindi pa rin.
Ay! Aray ko po, sakit! Aray ko! Ay! Aray, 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 aray!
Hindi pa rin. Ha?
Ay, sakit!
Ah, hindi pa rin. Satram, atram, matram.
Ay!
Oh, alam mo na.
Ay!
Ha? Ano nilagay mo dyan?
Ay!
Oh, alisin mo na, alisin mo.
Ay!
Dalawang kamay gamit, bilisi.
Ay!
Alisin lahat.
Ay! Alis, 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 alis.
Hmm, paalisin mo mga insektong yan, ha? Sa paa, sa paa. Hindi ka natatakot sa Diyos?
Ay, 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 natatakot po ako, aray!
Natatakot ka sa Diyos?
Aray, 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 ay, sakit po, sakit, aray, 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 ay, sasakitin ko po, alisin ko na po, alisin ko na po, alis, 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 alis na po.
Liwanag ng Diyos. Sibat ng Panginoong Yahweh. Ilang beses na kayo nagpunta sa albularyo?
Ah, aray,
Oh, madami na ho.
Lagi nahuhuli to?
ah, hindi.
Hindi naman ho nawawala eh.
Pero nahuhuli siya.
Ha?
Nagsasalitang ganyan. Ah, ngayon lang nahuli to?
Oo, oh, gayan lang.
Ay, <laughs> nga ngayon nahuli. <laughs> Gusto ko pag ako nakahuli agad eh, natangtanan na ha.
Gayan lang.
Ayaw ko nang uulitan pa ha, naiintindihan mo.
Kaya nga ako kinakabahan eh.
Opo, opo, aray ko po.
Ah, pero ito inattempt na rin hulihin.
Wala, wala. Hindi nagkakagaya niya. Hindi
Ay.
Ibig ko sabihin eh, inattempt ng hulihin, tinatawag din ng manggagamot, hindi.
Wala, ano lang.
Ah, hindi talaga mag hindi talaga magtatanda to.
Ay, alisin ko na po.
Eh ngayon nahuli ka, ano gagawin mo?
Ah, alisin ko na po, alisin ko na po. Ah, alisin ko na po.
Ah, mag-usap tayo ha. Bakit ito ay kinulam mo? Namimigay ng pera si madam. <laughs> Bakit ito ay kinulam mo? Bakit ito ay kinulam mo?
Ako'y nainggit sa kanya.
Nainggit ka? Eh kung mainggit ako sa iyo ngayon,
Ay, ay ko po.
butasin ko kaya puso mo ngayon.
Ah, ay,
Pitong espada sa kalangitan.
ang sakit.
Ipasok sa puso nito.
Ay, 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 ay.
Butas. Pag ginilitan kita ngayon, patay ka. Naintindihan mo? Ha? Butas ang puso mo eh. Kita ko eh.
Alis na po, alis na po, alis na po.
Ano nga alis? Walang makakalis dito.
Alisin na po. Alisin na.
Dalawang kamay gamitin ha.
Alisin na po.
Bibitawan ko to. Gamitin mo yung dalawang kamay mo tapos magkwentuhan tayo.
Opo, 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 opo. Opo, opo, opo.
Pag di ka sumagot, masasaktan ka. Naintindihan mo?
Opo, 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 opo.
Oh, sige. Oh, tanggalin mo lahat. Dali.
Tanggal na po, tanggal na po. Tanggal na po, lahat na po, lahat na po.
Ubusin mo ha. Ayaw ko na nagsisinungaling sa akin.
Lahat na po, lahat na po.
Ay, nandito na ang mga gabay ko. Galit na galit sa iyo. Tingnan natin kung karapat-dapat ka ng kuryentehin.
Alisin na po, alisin na po. Hindi na po, alisin na po.
Sa mata ng Diyos, Panginoon Yahweh, kayo na po ang tumimbang sa mangkukulam na ito.
Alis, alisin na po.
Panginoon, sapagkat kami mga tao lamang na pwede magkamali.
Ay,
Kuryente kidlat. Oh, hindi ka pa naman karapat dapat daw. Wala ka pa pinapatay. Wala pa.
Wala po.
Ah, sige, sige. Ay, magtanggal ka ha.
Ah, tanggal na po, tanggal na po, tanggal na po, tanggal na po. Ah, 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 tanggal na po, tanggal na po.
Eh, kung gilitan kita at mamatay ka ngayon.
Wag po, wag po, tatanggalin na po, tatanggalin na po.
Nakailang manggagamot na, ginagamot na rin, hindi mo tinitigilan.
Tatanggalin na po. Marami na po, matagal na po. Ah, taon na po.
Ah, alam mo ginagamot, tapos hindi mo pa rin tinitigilan. Ay talaga matigas ang bungo mo.
Ah, ah, ah,
Ha? Talaga matigas ang ulo mo.
ah, ah, tatanggalin ko na po. Ah, ko na po.
Sa iyan,
Side po, side po, lahat po, lahat po. Lahat po tatanggalin ko. Lahat po tatanggalin ko.
hindi halatang hindi gawa ng tao eh.
Ah, ah, tatanggalin ko na po.
Halatang hindi gawa ng natural na sakit.
Eh, magto magtu-twenty-six na ako eh, nandiyan pa rin yan.
Aba.
Maliit pa ako eh, wala pa ako meron na yan.
Ah, tanggal na po.
Ang tagal na na rin. Taon na pala talagang binibilang. Mga ilang taon na? twenty mahigit.
Ano ay nung ilang taon na yung kapatid ko panganay eh, thirty-two na ay
Ah, ah.
Doon nag-umpisa.
pagka nadadalawang dalawa pala sila magkasunod na ano, nagsaka siya nagkaroon ng gayon.
Tanggal na po, tanggal na. Tanggal na po.
Aba.
Taga Bicol ho talaga yan, mula nung tumutong daw sila ng Gumaca, nagkagayan.
Ikaw na lintik ka. Siya, nagbago na isip ko. Panginoong Yahweh, humingi na ako sa basbas sa inyo.
Taga ano na ho yan.
Napahirapan na mangkukulam na ito sa inyong banal na kapangyarihan.
Ah, tanggal.
Sibat. Kidlat ng Panginoong Yahweh.
Tanggal na po. Tanggal na po.
Magabay, saksakin sa puso to. Hmm, sige. Tinatawag ko pitong espada sa kalangitan. Saksakin ang ulo, lalamunan, tagiliran, puso, sikmura.
Tanggal na po, tanggal na po.
Ang mangkukulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah, ah, tanggal na po.
Salamat ka, mabait ang Diyos.
Ah, ah.
Siya, irabilta ko na laan daw.
Tanggal na po.
Rabilta na isang daang beses.
Ah, opo, tanggal na po.
Hmm.
Ah, ah, ah.
Babalik sa iyo yan, ha? Babalik yan sa iyo.
Ah, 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 ah.
Titigilan mong ginagawa mong yan, ha?
Ah, ah, titigil na po.
Ha?
Titigil na po.
Sa lahat, hindi lang sa babaeng to.
Titigil na po, titigil na po.
Tumigil ka naman kulam. May nagturo sa iyo?
Titigil na po. Ah, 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 wala po, wala po.
Ha? May nagturo sa iyo? Sino nagturo sa iyo? Eh, saan mo natutunan yan?
Ah, ah, akin lang po.
Saan mo natutunan yan? Ha?
Akin lang po, akin lang po.
Eh, hindi ako naniwala. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawagan ko kung sino man nagbigay ng kapangyarihan dito. Kung sino man nagturo, pasok sa katawan niya ngayon din. Ali.
Paano mo natutunan yan, ha? Ilang kayo dyan sa loob?
Ah, ala, ah, ala, ala, ah, ah.
Ilang kayo dyan? Ilang kayo nasa loob? Apoy kidlat.
Isa lang po, isa lang po.
Ikaw pa rin yan?
Ah, ako lang po.
Inaral nga lang niya.
Ah, ah, ah.
Ang tagal-tagal na eh, hindi naman karapat-dapat gayan eh. Ano ba ito may atraso sa'yo? Ha?
Wala po, wala po.
Inggit ka lang.
Wala po.
Kiniinggitan mo lang.
Ah, opo, inggit lang po.
Anong kiniinggitan mo?
Ah, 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 ah.
Anong kiniinggitan mo?
Mabait po kasi siya. Napakabait po niya.
Walang kwentang dahilan na naman.
Ah, wala pong dahilan. Ah, ah, maraming tao nang mamahal sa kanya.
Ilang beses ka na nahuli? Bukod dito sa kinulam mo to, sa ibang mangkukulam, ilang beses ka na nahuli?
Ah,
Sa ibang kinulam mo?
wala po, ngayon lang po.
Madaming ano dyan, madaming
Ah,
Ngangang ka nahuli?
naiinggit sa amin.
Ilan ba ginawan mo niyan?
Sa sobrang inggit, lahat sa amin na.
Bayaran to eh, bayaran na to eh.
Pero yung mga naiinggit, wala na.
Maghanap ka na ibang trabaho ha. Magpapabayan to para mang ano.
ah, po.
Maghanap ka ha. Hindi yung mangkukulam ka na mangkukulam ha.
Wala po. Ah, ah,
Puputusan kita eh.
ah, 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 patawad po, patawad po.
Tingin ka sa Diyos, dali.
Ah, patawad po, Panginoon. Patawad po, Panginoon.
Bukas langit. Tingnan mo, pinatawad ka, tingnan mo.
Panginoon, patawad po sa aking ginawa.
Tingnan mo! Tumingin ka sa taas.
Panginoon. Panginoon, patawad po.
Nakangiti sa'yo, hindi.
Ah, nakangiti po, Panginoon.
Nakangiti.
Patawarin niyo po ako, Panginoon.
Ah, nakangiti na.
Ah, sa aking ginawa, Panginoon. Patawad po, patawad po.
Ay, hindi nakangiti eh.
Hindi ko na po uulitin, hindi ko na po uulitin.
Nakasimangot eh, kita ko eh.
Hindi ko na po uulitin, ma Panginoon. Hindi ko na po uulitin.
Ay, nakasimangot eh. Sabi mo ay nakangiti.
Pagagalingin ko na po, pagagalingin ko na po, Panginoon.
O, nangangako ka sa Diyos.
Ah, po, pinangako po. Nangangako po.
Pag ano, pag hindi mo pinagaling, mamamatay ka.
Opo, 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 opo.
Dadaling ka sa impyerno.
Opo, opo, opo. Ah, patawad po, patawad po sa lahat. Patawad po.
O di kaya yung anak mo ay magkakaganyan.
Ah, ah.
Pag ito hindi nawala, bukas na bukas gusto ko gagaling to ha. Pag hindi nawala to bukas, lahat na mahal mo sa buhay magkakaganyan ha.
Ah, opo, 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 opo. Ah, opo, opo, opo.
Hmm.
Ah, ah.
Selyo ng Diyos. Yan. Nakaselyo sa iyo yan ha. Nakangiti sa'yo, nakasimangot pa din.
Nakangiti na po si Panginoon.
Nakangiti na. Pogi, ang pogi ano?
Panginoon, Panginoon. Opo, pogi po.
Pareho kami ni Lord.
Opo.
Pareho kami ni Lord.
Opo.
<laughs> Very good ka sa akin ngayon. Pero kay gigilitan ko ha, hindi mo ako pakukuha sa pagganyan-ganyan mo. Diyos nang bahala ha.
Opo, opo.
Nakangiti naman sa iyo eh. Ito, pag nakaharap sa Panginoon, pati siya napapangiti. Puno ng pagmamahal ang Diyos eh. Kahit walang yaya mga hayop na yan, pinagbibigyan ng buhay. Basta walang pinatay. Kaya tigilan mo na yan ha, para maligtas ang kaluluwa mo.
Opo. Opo, opo, opo.
Sa tagal na ho niya din, hindi man kami na ano kami dala.
Opo.
Pero kung nakahawa yun, eh, pati kami, hindi na
Tuwan-tuwa eh. Kita mo puro galak yung nasa mukha eh.
Ano sabi sa'yo ng Diyos? Huwag ka na ulit.
Ay, hindi na po ulit. Pinatawad na po ako. Hindi na po ako uulit.
Tatawad ka na, tinan mo. Pag hindi na rin masasaktan.
Opo, opo.
<laughs> Lubog na lubog na yan, no? Tinan mo, tinan mo, hindi nasasaktan. Basta pinatawad na. Siya, ubusin na yan.
Lagi ho yan.
Ah, ubos.
Pag yan ay
Mangako ka sa Panginoon, ha?
Opo, opo, opo.
Sarado.
sobrang kati ay sumasama din ang pakiramdam niya.
Opo.
Halos na dumudugo na yung kakakamot.
Opo.
Wala pa rin tigil. Na halos nagapang na ang dugo niya, kamot pa rin siya ng kamot. Hindi siya nasasaktan.
Oh, makating makati yan, eh. Ay, ari gagaling na. Pag
Ang dami na hong tumingin dyan eh. Galing na rin kami sa dito sa bundok ano.
sanahaw.
Oo.
Aba, hindi talaga nahuli pala, ano? Mga nampo-kumbate rin yung mga yun, eh.
Eh, ay, sabi ay papalisir na lang daw.
Ah, sabi?
Oo.
Hindi pwede. Hoy, nangako ka na sa Diyos, pinatawad ka na, huwag mo sayangin, ha.
Opo, opo.
Enjoy na enjoy ka manood sa taas, ha.
Opo.
Kikita mo yung mga anghel.
Opo, nakita ko po.
Kakantahan.
Ah, marami po sila.
May nakaplot.
Meron po.
Nakatrumpet.
Ah, lahat po. Pinatawad na po ako nila.
Very good. Ilang trompeta na natunog sa langit? Tanong mo dali sa mga anghel.
Lahat po, lahat po.
Hindi, yung di ba may pitong trompetang papatunogin.
Mhm.
Ilang, ilang trompeta na yung pinatunog ng Diyos?
Lahat po sila nagtutunog.
Iba pa yan, iba pa yan. Sige, hayaan mo na, hindi mo makikita nga pala yun.
<chuckles> Lahat po sila eh, marami na eh.
Marami.
Opo.
So, pakita sa'yo ang gabay ko.
Opo.
Serapines, pakita ka. Nakita mo yan.
Opo.
Ilang pakpak?
Dalawa po.
Hindi yan Serapines, iba pa yan. Si Mengi yan nakikita mo.
Anim na po sila, anim.
Anim ang pakpak.
Opo.
Yan yung Serapines.
Ayan.
Hindi nga, ang dami ah. Gusto mo makikita yung mga ano, tamang gagawin ko sa mga gabay mong demonyo ha. Sa kapangyarihan ng Diyos, yung nag-udyok na demonyo dito, luhod sa harap ko. Tignan mo yung demonyo mong gabay. Yan, nakikita mo. Yan yon. Nakikita mo yan.
Opo.
Huwag ka nang papatukso dyan ha.
Opo.
Sir Pinis, pugutan mo ng ulo yan. Hmm, pugot. Ganyan ha. Huwag kang aanib sa demonyo ha.
Opo, opo.
Ganyan mangyayari sa'yo pag umulit ka pa. Nakita mo?
Po, pangako po.
Pasok sa impyerno. Said na said dapat yan ha, kasi nangako ka sa Diyos.
Po, side po.
O sige, mag-usap na tayo dahil natanggap ka na ng Panginoon. Ano nilagay mo dyan?
Ano? Aminin mo na, pinatawad ka na eh.
Hanip po.
Hanip, kaya pala ganyan. Ano pa?
Sa Makati, mahanip, sa Makati.
Makati na hanip, oh.
Ah.
Nagmanok din ako dati, kaya pala Makati ng <laughs> balat ko na.
Ah. Ah.
Hanip ng manok!
Ah.
Eh, wag ka na uulit. Sunugin mo yung mga gamit mo, ha?
Mhm, opo.
Pa- bilang tanda na nagsisisi ka sa mga ginawa mo, ha?
Opo. Opo.
Pero ikigigilitan ko pa din, ha? At ang Diyos ang bahala sa iyo.
Opo.
At yun ang ano ko, para ako hindi malinlang.
Opo, tulungan niyo po ako magbago.
Ay, magbabago ka talaga. Gusto mo magbago talaga?
Opo.
I-P M mo yun, oh, Apo Philip Divine Healer, ha?
Opo.
Apo Philip Apollo, ha?
Opo.
I-P M mo ako sa Facebook, ha? May Facebook ka ga?
Opo. Ah, meron po.
Nakikita mo yung Facebook ko?
Hindi pa po.
Baka isa, ba, isa sa basher ko, tatagain kita.
<chuckles> Hindi po.
I-P M mo ako, ha?
Opo.
Pagbabaguhin buhay kita. Simple lang naman para magbago eh. Magdasal ka palagi.
Opo.
Sabihin mo ilayo ka sa mga demonyo, sa mga tukso ng mga demonyo.
Opo.
Makakapagbago ka. Kayo kasi kaya hindi kayo makapagbago, hindi rin kayo marunong magdasal eh. Kaya demonyo nalapit sa inyo, naiintindihan mo? Ngayon kung magdadasal ka na ilayo ka sa demonyo, hindi ka na makakapangulam. Kasi hindi ka na bubulungan ng mga lintik na iyon. Naiintindihan mo?
Opo.
Ngayon kung may pinatay ka na, kahit anong mangyari, patay ka rin sa akin. Ano? Wala ka naman yatang pinatay pa.
Wala pa po.
Walang kapatawaran na yun sa Diyos kasi may pinatay ka sa kulam. Yan ang parusa ng Diyos doon. Hindi ka naman nakipag-usap pa sa demonyo.
Hindi pa po.
Hindi ka pa nakipagkontrata.
Hindi pa po.
Ay, very good. Kaya ka napatawad. Ang tagal. Marami kang hanip yan.
Marami po.
Isprayan ko na insecticide ha. Medyo malamig ha. Pamatay sa mga insektong masasama ng Panginoon Yahweh. Na, malamig. Meron na.
Wala pa po.
May tubig na yan. Tingnan mo. Nakita mo yung tubig?
Opo.
Panlinis yan. Sige, gamitin mo yung tubig. Ano, naglipa na, ano?
Opo. Naglipad na po sila, naglipad na.
Nagliparan, ano?
Opo, naglipad na po.
Sa kapangyarihan ng Diyos, sinusunog ko yung mga yun. Masunog.
Ah, opo.
Ay! Pusang ari ang aking kawayan na nagigilid eh. Pag yan na natubo-tubo. <laughs> Ah, rigagaling na, ano?
Hindi po makahinging tubig.
Hingi kang tubig.
Opo.
Nauhaw ka?
Nauuhaw po ako.
Ikaw naman kukulam mismo?
Opo.
See? Ang naiuhaw ay painumin, sabi ng Diyos. Gagawin kong banal na tubig to ha. Pag ikaw ay natalahan, hindi kayo maitim pa.
Opo.
Hindi diskumunyon muna kita. Diskumunyon ng Diyos Ama.
Inom ka. Teka lang ha. Para sa inyo mga tupay niyo. Dami mong ginalagay eh. Kaya kay Gayan. Ah, ano? Sarap sa pakiramdam yung tubig.
Opo.
O nahilo ka lalo. Ha?
Nanghihina po.
Nangihina eh. Siyempre, hindi mo pa sinusuko itim na kapangyarihan mo. Isuko mo yan, dali. Para hindi ka na manghina. Sabi mo, Panginoong Yahweh. Sabihin mo.
Sinusuko ko na po.
Panginoong Yahweh, sinusuko ko po ang itim kong kapangyarihan.
Panginoong Yahweh, sinusuko ko na po. Itim kong kapangyarihan.
Iskomunyon ng Diyos.
Gusto mo niyong Diyos.
Oh, nanghina ka pa.
Opo.
Meron pa din.
Pa rin kaunti.
Ha?
Painom pa po.
Painom pa. Kukulam na ito. Oh, dali. Followers na kita ngayon.
Mm. Opo, opo.
Kaso gigilitan pa rin kita. Hindi mo madadaan sa ganyan-ganyan. Alam mong wala akong awa sa mga mangkukulam. Pero Diyos nang bahala.
Opo.
Pinatawad ka naman eh. Kung mamatay ka, edi sa heaven ka.
Opo.
Kung hindi, edi magbagong buhay ka, ha?
Salamat po.
Tuntua eh. Masaya sa langit. May nakita kang kamag-anak mo?
Marami po.
Marami kang kamag-anak doon.
Opo.
O, tigilan mo mangkulam para makasama mo sila. Naintindihan mo? Nakikita mo pa rin hanggang ngayon?
Hindi na po. Ayaw.
Pero naalala mo lang.
Ayaw ko pa po.
Ayaw mo pa. May anak ka ga?
Meron po.
Ay siya, titigilan mo yung pangungulam mong yan at kamalasan ng hatid niyan.
Opo.
Ngayon, dadaan ka sa matinding pagsubok kasi ginawa mo yan. Alin man sa mamalasin ka o magkakaganyan ka din. Eh, kailangan makita ng Diyos na nagsisisi ka talaga at hindi ka na uulit.
Opo.
Para mawala yon. Tapos swertihan uli yung pamilya niyo, ha?
Opo.
Naintindihan mo yon?
Opo.
Meron pa, wala na.
Wala na po.
Kadalasan dito, pag hindi loobin ng Diyos na mamatay, namulat agad. Hindi pa ako tapos dumikit. Ah, hindi naman namatay ito, oh. Tagal pa din eh. Layas. Ma'am, balik. Madam. Uy, gising madam. Ginagawa mo, ma'am. Uy, alis na sa kaluluwa dyan. <laughs> Ma'am, inom ka. Alam mo nangyari sa'yo? Alam mo nangyari sa'yo, ma'am?
Hindi po.
Hindi mo na alala? Ano pakiramdam mo? Pagod na pagod.
Pagod po. Nanghina ako.
Hinang-hina ka. Ganon din yung mangkukulam kanina eh. Nakulam ka, ma'am.
Pero awa ng Diyos, pinatawad siya ng Diyos. Ngayon kung uulitan ka, eh patay siya.
Oho.
Mamamatay. Sa tagal ng ginawa sa iyan. Pero yan ay mawawala na. Ang ginawa pala sa'yo, hanip.
Oho.
Sinilab ko na yung hanip, tapos inalis. Tagal niya mag-alis eh.
Kaya pala kating-kati ng lagi ng pa paa ko.
Oo. Ay siya, pakiramdaman niyo kung makati pa. May nangangati pa.
Hindi na po. Parang mamanhid.
Parang namamanhid na, no? Oo. Epekto naman yun ng tubig na nilagay ko. Ma mabilis gagaling yan. Tubig na spiritual ho yun.
Opo.
Hindi nakikita ng mata. Eh siya, kay bibigyan ko ng lakas ang galing sa taas, ano, para kayo malakas agad. Panginoong Yahweh, hiniling ko sa inyo na palakasin agad ang katawan na ito, makarecover sa inyong banal kapangyarihan, Mama. Punuin niyo po siya ng inyong liwanag. Ayun na.
Salamat po, Panginoon.
Ano, balik na. Iba-iba, ano?
Salamat po. Para po nangangako ang aking katawan.
Parang namamanhid.
<laughs> Mamamanhid.
Mula niyan ay nawala lahat ng sa amin.
Tawagan ko yung kaluluwa mo.
Mula nung na ano niya.
Balik sa katawan mo ngayon din. Mamanhid pa, wala na. Wala na.
Wala na po.
Oo. Kaluluwa mo ha. Gustong gusto sa langit, gustong umakyat na sa langit. Huwag kang aakyat agad sa langit ha. Yung mangkukulam, gusto na rin. Ikaw, yung kaluluwa mo, ayaw na rin umalis doon.
Ayoko.